<laughs> Gawin natin!
Let's go!
So, yun na nga guys, nakita nga natin yung wall decor design na yun at sakto nakapagpa-print na siya. Siya nagpa-print nito guys. Dito sa tinta at papel, i-check nyo na lang. Ayan o, maganda yung mga quality ng mga pictures. I-check nyo na lang guys. Okay, so ididikit na natin to. Ang tanong, saan natin siya ilalagay?
Parang gusto ko siya dito.
Ayan, dyan sa corner na yan.
Yes.
O, sige, tara guys. Ipagdidikit na natin itong mga to. I-unplastic mo na to.
Okay.
Medyo pakita natin sa kanila yung mga itsura. Labas mo muna iba.
In, in stock.
So ano to guys, uh, Instax uh, inspired, kaya ganyan yung mga atake niya. Iyan oh.
Yes.
Oh, so ayan oh. Tignan niyo guys, ah, ha, ha. <laughs> Ang tawag dito, relationship goals.
Ganda. No.
Ay, nainggit.
Ano lang to?
What the? <laughs> Huwag ka mainggit. Okay, tara. So ayun guys, sisimulan na namin idikit yung mga bagay-bagay na to. At samahan nyo kami. Itatimelapse ko na lang guys para mabilis. Let's go! And ayan na guys. Oh. <laughs> Ganda, ganda oh.
Ganda!
Perfect ah. Ganda, maganda siya guys.
Perfect!
Oh.
Kala mo matatakpan, no? Hindi.
Mm, ayun oh. Pwede niyong gawin sa ano, mga bahay-bahay niyo pala yung ganyan, oh.
Ang cute, diba?
Yes sir.
Heart.
Heart, heart.
Tapos pag naghiwalay.
Si ano naman, ba't maghihiwalay?
Ay, hindi ba?
Ah, sige. Ganda. Ganda guys. Comment nyo guys. Ah, yan. Comment nyo guys kung maganda ba yung nagawa namin na to. Pwede nyo i-try. Yan, no? Lalo kung marami naman kayong picture para design sa wall nyo din. So, yun lang guys.
Yes!
Bye! Suspect, suspect, ampon!
Grabe naman. Ikaw kaya.
<laughs> Ampon, ampon ka.
Hindi ako ampon!
Suspect, suspect, tatlong araw bago tumae. <laughs>
Ano ba ako tumae?
Tubol pag lumabas. <laughs>
Suspect, suspect, kaka-toothbrush lang, mabaho agad yung hinga.
Mabaho. Isa yung mabango?
Oo.
Ha?
Oh.
<laughs> Mabango ka dyan.
Aray, aray. Suspect, suspect, madami pimple.
Aray ah. Suspect, suspect. Maganda pero mabaho.
Hoy!
<laughs> Di naliligo.
Hindi kayo.
Suspect, suspect. May pera pero bacon yung brief.
<laughs>
<laughs> Hindi ka dyan. Sayang kasi, nagagamit pa naman.
Totoo naman. <laughs>